Kanonoy, meron ako gagawin carbon brass. Ito yung bago, oh. Ito yung bago niya, oh. Tapos, ito yung luma. Ayan. Ayan siya mga kanonoy, oh. Ayan, oh. Pag mahirap nang umandar ang motor nyo, hindi na madala sa starter, ito na yon. Hirap nang pindutin. Timing na lang yung ikot niya. Ayan siya, oh. Lilinisin ko muna siya mga kanonoy. Ayan siya, oh. Ayan mga kanonoy, ito lahat ang pisa niya, oh. Ayan, oh. Kailangan linisin ko muna. Ito pala mga kanonoy, kailangan ilihan nyo ito pag ano, nagawa kayo ng starter. Ayan, oh. Kailangan matanggal yung itim. Yan siya, oh. Oh. Yung ano lang, lihang 1,000 para hindi masyadong magaspang. Ayan, oh. Yan siya, oh. Oh. Yan, malinis na siya. Ito pala mga kanonoy, kailangan kung gagawa kayo ng carbon brass, huwag niyong kalimutan itong sapin na to sa ilalim. Dito yan nakalagay, oh, dito. Oh. Ayan siya, oh. Yan siya nakalagay. Dahil pag makalimutan nyo yan, sasayad yung ano niya, positive. Masusunog yung supply niya. O fuse masisira. Bali, dalawa yan. Ito, oh. Ayan, oh. Bali, dalawa yan. Ayan. Ayan, magkano na yun. Kailangan lagyan yung dikit yan. Tapos mga kanonoy, itong ano, itong gasket na to, kailangan hindi mo ito makalimutan. Yan. Yan, gasket na yan. Kailangan nandyan yan. Tapos mga kanonoy, dito yung nakakasa. Ganyan siya. Oh. Ayan, oh. Lapat na lapat yan sa loob. Ito.
Yan. Tapos, saka mo ilalagay itong o-ring na to. Yan. Lalagay ko muna. Ayan siya mga kanonoy. Yan o. Nakasa ko na yung o-ring. Tapos ito, dalawang washer. Ayan. Ayan siya o. Tapos lalagay mo na tong nut na to. Ka-double nut naman yun. Meron naman doon sa ano, tornilyo. Pag nalagay mo na ito, ito na ang isusunod mo. Ito na. Ayan, ganyan ang lagay niyan. Ayan. Ayan o. May butas naman siya doon o. Dalawa harapan niya. Ayan. Yan. Tapos, kailangan mong lagyan ng washer. Ito, washer na to. Maliit. Bali, dalawa yan mga kanonoy. Dalawang washer maliit. Ayan o. Ayan siya, dalawa yan. Tapos, ito na yung carbon brush niyang isa. Kailangan, nakaano to, body ground. Medyo malayo-layo. Pasensya na mga kanonoy, walang tayong tagahawak sa video. Pasensyahan mo na tong video ko eh, wala akong taga-video talaga. Ano lang to, parang pangsarilinan lang talaga to mga kanonoy. Ayan siya, hinigpitan ko na. Ayan. Ayan, saka natin lalagay yung spring dito, ang dalawa. Kaya mga kanonoy, lalagay ko na yung spring niya. Ayan, sa loob. Ayan o. Kita niyo yung spring na yan. Ayan o. Dalawa yan. Yan. Dito natin ipapasok ang carbon brass kabilaan. Eh, magkano yun? Nakabit ko na yung ano? Itong rewind sa loob. Nahirapan ako pagkasa. Wala kasi akong katulong. Kaya ito lang ginamit ko kanina. Ito, pag-post ng ano?
Eh, mga kanonoy, titestingan natin kung iikot na siya. Ito yung charger niya, oh. Yan, oh. Ito. Ayan. Inassemble ko lang yan. Tatry natin kung iikot na. Yan, oh. Ayun siya, mga kanonoy, umiikot na siya, oh. Ayan. Ganda ng ikot niya. Hindi na tulad nung kanina, putol-putol. Ay, mga kanonoy. Sana meron kayo natutunan dito sa video na to. Yan. Hanggang dito na lang ating video. Bye-bye. Salamat. And God bless. Thank you sa lahat ng viewers, followers, and subscribers ko. Thank you. Bye-bye. Ingat lagi.